Po ang saludsod ni Lolo.
Saludsod.
Tapos, andito na ang tea.
Una sa man ang takip.
Ito na.
Buray.
Hi ka muna sa mga idol mo.
Ay, kawasat lagi nag, nagsisilpon pa ay.
Ah. Oo nga.
Hmm, buray, totong na yung ilalim, bahala.
Ah, bas Sus, bastos na naman siya.
Alam mo, mainit na yung kawali.
Yan.
Ay, inday, inday.
Bakit ibinalik mo, Lo?
Ibinalik ang alin.
Inalis ko nga yung, ano, yung gatong.
Ay, paano yan? Hindi na pala yung gagatungan.
Inalis ko nga at di matututong.
Oh. Hindi.
Ay, ibinalik naman.
Puto. Ay, alam mo naman, at may amoy na, maamoy amoy na baga pag yung maluluto.
Paano na yan?
Kawasa patutungan mo.
Marami kaming panggatong.
Dapat mayroon yan sa pinadahon. Hindi ka mahirapan pagbaliktad. Kasi may dahon yun, o eh di buo naman na yung kanggos, o di itatakip.
Oto. Baka matutong siya eh.
Takip na naman ulit.
Ang dami naming gawa.
Ay kami, gaan ito no.
Eto sa asukal.
May, may lukarin. Meron pang kaunting vanilya.
Sa asukal.
Kaunti na vanilya, pang paamoy lang naman. O, lukarin.
Ah, meron ito. Vanilya.
Oh, ano pa bagang problema?
Tapos, meron po siyang,
Ang gawa nga ni Mama, ginagasasan pa. Yung ano, yung claim.
ang tawag doon? Lo, ayun o, lokarin.
Elementary ako, dami nung claim.
Lokarin.
Bigay ng gobyerno.
Ayan. Ano? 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 Ano?
Ano daw?
Ante? Pera?
Ay, awan.
Ay, keratin.
Ay, keratin.
Nahanap yan. Pera tuloy ang nasabi. Ano ko, naparinig ko. Abay, lumabas ka na! At ako'y nagsasaludsod! Talagang si Bibit ako ay nagluluto eh. Wala dyan tao! Tumakbo ka na doon! Kahit nakabold ka pa, wala man dyan tao. Ikaw lang dyan tao. Lolo, lagyan mo yun ng dahon.
Oh, may dahon na baga.
Oh, yan. Para hindi nga siya maano.
Oh.
Yan, safe yan. Para sa iyong health.
Ay, oo, oo, oo.
Health. Yan. Para hindi ka magkaroon ng ano, langaw ba.
Magkaroon ng langaw
Kinata na po niya.
ang inilaid na kanggos.
Hoy, pasok dun sa bahay. Pasok! Shh, Monche!
Ano yan, may lukarin na?
Mm, pasok dun, pasok, pasok.
Melina, nilagyan mo na yung lukarin.
Mm-mm.
May vanilya.
Ha?
May vanilya.
Meron, kompleto yan.
Ay, ayo. May gata na.
Wala, nawala, tinapon ni Budoy yung gata ko.
Ay, na demonyado yan.
Mm.
Masarap yan may gata.
Aatungal na siya.
Ah.
Ay, di makayod ako.
O asan? Ay, wag na.
Wala nga. Meron ba doong dalawang nyog, di kabiak lang.
Kaya karampot lang kasi.
Dedo.
Hi, Sean! Halika na! Halika dito.
Kabiak lang. Para masarap pag may lasang gata.
Go. Huwag kang panghabol ng panghabol. Huwag kang panghabol ng panghabol, ha?
Demonyado ka. Paano malasa niya?
Kokalis yan! Panghabol ng panghabol yan.
Anong lasa noon?
Huwag kang manghabol, ha?
Wala namang gata.
Hoy, Sean! Panghabol.
Nakakapasarap nga sa sunaludsod may gatang kaunti.
Sean! Huwag kang panghabol, ha?
Okay nang ina.
Sige ka ng panghabol dyan. Papalun kita. Sige. Ayan ka na naman. Pipi, wag. Diyan ka.
Oh!
Magagalit na ako. Ayan na. Stop!